Ari na kita sa aton. <laughs> Be, pakita ko sang imo da nga produkto.
Yung kaykay pa ni kakuan diyo. Manok guro ning kaykay diyo. Unol ko.
Amo na kuan mo?
Unol.
Oh, duwa gali ka bilog.
Galing pa na iya, oh. Isa, duwa, tatlo, apat,
Nauta na na.
Lima.
Oh, lima man.
Linghod pa na iya. Ari kanom. Ari mo ning magulang, oh. Paunta na.
Magulang na sa? May manghod.
Mga pakaisaya itong iban.
<laughs>
Manog sabak ko. Miss Wire.
Nash wire.
Bawa.
Wow, oh, perfect.
Daw mahabol pa ba?
Disente naman ang size niya.
Okay naman. Pero lain sa Iloilo ito. Itong ibakal na sa Garilaw.
Ah, halin na ni sa isa ka, ano, kabunga?
Oo, ito yung bakal sa Garilaw.
I see. Tipid eh, no? Ano ni sa pa?
Ah, cauliflower ng repolyo.
Bok choy? Bok choy na.
Pag di na bok choy ah. Pidada, ari pidada, oh.
Okay. Ayos.